Wikang Pambansa, Wikang Panlahat. Tula ni Gerlie L. Palmenco. Luzon, Visayas, pati na sa Mindanao, tuwing Agosto'y sabay-sabay humihiyaw. Grupong etniko sa Pinas nagkakaisa, pinagyayaman pang lalo ang wika nila. Ilocano, Bisaya, maging ang Tausug. Sa wikang ginto, Pilipinas ay busog. Chavacano, Cebuano, Ilonggo't marami pa. Pagsaluha't mahalin, bigay ng dakilang lumikha. Iba't ibang salita man ang banggit, sa puso't kaluluwa'y iisa lang ang gamit. Buong pagmamahal itong ipagpunyagi, kayamanan ng buhay, dugo at lahi. Mayamang kultura, kanyang sinasalamin. Makulay na tradisyon, ipinamamahagi din. Wikang Pambansa ay wikang panlahat. Gamitin ng tama't paglingkurang tapat. Sagisag ng kalayaan, sandigan ng katapatan. Wikang Pilipinong nooy ating ipinaglaban. Naway ingatan at laging alagaan. Lubos na mahalin, kailanmay huwag pabayaan.